Ayun, mga kababayan at mga mahal po naming mga taga-subaybay, ang inyong lingkod muli nandito na naman, Jasvlog. Magandang araw, magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi. Saan man po kayo naroon sa pagkakataong ito. Rekta na tayo, mga kababayan. Yo, gusto mo nyo mang makapanood ng ganon, yung boxing, mga kababayan? Eto ha, mga kababayan, ang ganda nito. Ang ganda nito. Ngayon lang po kayo makakasaksi sa buong buhay nyo. Sa kasaysayan po ito ng Pilipinas, mga kababayan, ng isang natatangi at kakaibang boxing. Wala pong sinabi rito ang mga laro ni uh, Manny Pacquiao, Mayweather, Mike Tyson, sino pa bang boxer dyan, mga kababayan? Donaire, wala yan, mga kababayan. Ito talaga ang matinding boxing po ito, mga kababayan. Sapagkat ito ay uh, naghamunan. May naghamunan po eh, mga kababayan, na mga matitikas, matitipuno na mga Pilipino ito, mga kababayan. Eh siguro, mga kababayan, eh alamin natin, sino ba itong mga ito? At uh, sino ang challenger? Sino ang naghamon? At sino ang hinamon, mga kababayan? Eh siyempre, unahin natin yung naghamon. Eh baka naman na uh, umatras yung hinamon. Eh panoorin natin to, mga kababayan, ha? Panoorin natin.
Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya bita. Ganun lang. But eh, you're a coward.
Yun, mga kababayan. Tinawag pa niyang uh, duwag. Okay? Ito ay si uh, Baste Duterte, mga kababayan, in the black corner. Weighing nine thousand eight hundred eighty-five point nine. Ayan, mga kababayan. Uh, in Davao City. Narinig niyo yung hamon niya. Eh, <laughs> sabi niya, duwag ka, sabi niya. Sabi ni uh, Baste Duterte, mga kababayan. Kanino niya po ito sinabi? Eh, sinabi niya ito kay Chief P N P uh, General Torre, mga kababayan. Kung gusto mo, suntukan tayo, sabi ni Baste Duterte, mga kababayan. Eh, kaya nga sabi ko sa inyo, eto, eto, eto yung challenger, mga kababayan. Eh, eto kaya ay uh, pinalagan ni General Torre ito, mga kababayan, itong hamon na ito ni uh, uh, Baste Duterte. Eh, tignan natin, tignan natin. Baka naman Baka naman natakot o kaya hindi niya pinalagan o kaya hindi pagbibigyan. Ah, tignan natin, baka naman naduwag. Naduwag kaya? Pakinggan natin, pakinggan natin.
Pero you know, uh, tama-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's uh, place their merchandise uh, before each round. So twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong may raise na pondo.
Yun mga <laughs> kababayan. Akala mo ha, akala mo ha, Baste ha, <laughs> pumalag. <laughs> Mga kababayan, <laughs> pinagbigyan na, pinagbigyan, tinanggap, tinanggap ni General Torre ang hamon ni Baste Duterte, mga kababayan. Eh magandang laban to. Para sa iyo. Ang laban na to, wala, sabi ko nga sa inyo, walang sinabi rito yung boxing na napapanood nyo. Kay Manny Paquiao, <laughs> mga kababayan, yung nakaraang laban ni Manny Paquiao, wala yun. Ito ang abangan natin, mga kababayan. Isang charity boxing, mga kababayan. Eh maganda itong ano, maganda itong layunin ni General Torre, mga kababayan. Sapagkat marami anya ang uh, na, naapektuhan, na, uh, nasalanta at uh, nangangailangan ng tulong ng mga kababayan natin dahil sa mga walang humpay at tuloy-tuloy na pag-ulan, eh baha kahit saan, mga kababayan. Eh para makatulong tayo, anya, eh ito, uh, sa Araneta tayo, sabi niya, eh Baste Duterte, Ginoong Baste Duterte, tinanggap. Tinanggap po ni General Torre yung hamon po ninyo. Sa Araneta daw po, twelve rounds, para sabi nga niya, may mag-sponsor bawat rounds para mas malaki-laki yung uh, proceeds na maiipon. Eh, marami po anyang maitutulong tayo sa mga kababayan natin na nasalanta ng kalamidad dahil sa walang humpay at tuloy-tuloy na pag-ulan at uh, yun, mga pagbaha, mga kababayan. Eh, maganda ito. Maganda itong uh, <laughs> laban na to. Eh, tu, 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 tu.
Panonoodin. Aabangan ko talaga ito. Aabangan ko ito, mga kababayan. Aabangan ko ito. Uh, ganito na lang, ganito na lang, mga kababayan. Ako, ako, hindi pa, pa, hindi pa po kasi ako nakakapili. Eh, parehong matipuno ito. Parehong nag-iensayo ito. Tingnan mo naman yung katawan ni General Torre, talaga naman. Eh, maging si Ginoong Baste, eh, ganun din, matipuno ang katawan. Eh, titignan ko muna kung paano sila magpreparasyon, ano yung preparasyon nilang gagawin. Eh, tsaka ako mamimili kung kanino ako kakampi, mga kababayan. Eh, kayo po, tatanungin ko po kayo. Eh, ito magiging Vox Populi natin, mga kababayan, ha? Kung kayo po ang pamimiliin, kanino po kayo? Ayan. Kay General Torre o kay Ginoong Baste Duterte, mga kababayan? Paki-comment nyo po sa ating comment section nang sa ganun ay makita natin kung uh, sino ang mas marami ang uh, kwan, sino ang uh, mas uh, marami ang kakampi sa kanya, mga kababayan. Eh pero, pero eh, ito ang maganda talagang laban na to. Eh kaabang-abang ito. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan po ng Pilipinas, ayan, magkakaroon po ng uh, isang uh, makasaysayan na tatangi, kakaiba, na boxing, uh, uh, charity boxing between Baste Duterte and General Nicholas Torre. Ayan ha, mga kababayan ha. So, comment nyo na po kung kanino kayo at uh, titingnan natin kung sino mas marami. Eh, bueno, yun lang ang ating mai-share sa inyo na mga mga karumal-dumal, kahindik-hindik, walang kakwenta-kwenta, kagimbal-gimbal at karimarimarim na content sa araw na ito, mga kababayan. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa abroad na walang sawang nakikinig, nagsishare, nagla-like, nagko-comment sa ating mga karumal-dumal na vlogs. Magandang tanghali, araw, gabi, umaga at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.